Alam mo ba?
Hindi mawawala sa mga Asyanong pagkain ang kanin. Ano man ang luto nito, pwedeng-pwede itong ipares sa kahit na anong ulam, sinabawan man o prito. At katunayan, ang kanin ay ginagawa ring dessert, gaya na lamang ng biko at malagkit. Pero alam nyo ba na may iba't ibang tawag sa kanin depende sa kanyang anyo, lutong at konteksto sa buhay ng mga Pilipino? Ang kanin ay hindi lang pangunahing pagkain, kundi isa itong mahalagang bahagi ng kultura, tradisyon at buhay ng mga Pilipino. Ayon sa Food and Agriculture Organization, halos 50% ng buong populasyon sa mundo ang umaasa sa bigas bilang pangunahing pagkain. Dito sa Pilipinas, hindi kumpleto ang kain kung walang kanin. Kahit may tinapay o pansit, kanin pa rin ang hanap ng lahat. Hindi lamang ito kinakain, ito rin ay pinag-uusapan, ipinagdiriwang at pinangangalagaan. Dahil sa malawak na paggamit ng kanin, nagkaroon na rin tayo ng iba't ibang tawag dito batay sa lokasyon, panahon at pagkakaluto. Kapag kaluluto pa lang nito at mainit-init pa, tinatawag itong bagong saing o simpleng kanin. Kapag nanigas at nanlamig na, bahaw ang tawag. Sinangag naman kung pinirito na ito sa bawang. At sino nga ba ang makakalimot sa tutong? Ito yung ginto't malutong na nanikit sa ilalim ng kaldero. Sa Visayas at Mindanao, may kakaiba ring mga tawag sa kanin. Halimbawa, ang kalo ay isang termino para sa kanin, habang ang tunok ay tawag naman sa kaning nanunuot sa ilalim ng palayok. Sa ilang tribong Pilipino naman, may mga seremonya pa kung saan inaaalay ang kanin sa mga Diyos ng ulan at ani bilang pasasalamat. Hindi lang tawag ang iba-iba dahil pati ang paraan ng pagkain ay may lalim din. Ayon sa pananaliksik ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice, ang isang taong Pilipino ay nakakakonsumo ng humigit kumulang 45 hanggang 136 na kilo ng kanin kada taon. Sa huli, ang kanin ay hindi lang isang simpleng pagkain, kundi laman din ng puso ng bawat Pilipino. Iba-iba man ang tawag, iisa lang ang mensahe. Ang pagkain ng kanin ay pagpapahalaga sa kultura, kabuhayan at kabutihan ng isang bansa. Ngayon, alam mo na!